Bialetti o Moka Express or Moka Pot kung tawagin. Yan. So ngayon po ay magkakape tayo. Hindi niyo po na itatanong, mahilig po ako magkape. Yan. So itong Bialetti po ay konting history tayo ng konti. <laughs> So ito pong Bialetti ay naimbento ni Luigi De Ponti at ibinenta niya yung patent kay Alfonso Bialetti. Noong nineteen thirty-three po ito naimbento. At sa Yemen po, isang country, ay meron dong nagngangalan na isang city na Mocha. Doon po ipinangalan yung Moka Pot o Moka Express. Yan. So, katagalan ay nakasanayan nilang tawagin na Moka Express. Ayan. Madali lang po itong gamitin. Nilalagyan lang po ng tubig at pwede nyo na pong lagyan ng coffee grounds. Then, uh, pagka kumulo siya, yung pressure, siya yung magbubrew doon sa coffee grounds. Pero ako, ang ginagawa ko, iniinit ko na yung tubig. So, ito yung ginagamit ko na coffee grounds, padala rin, padala rin sa akin ng tatay ko. Actually, itong Bialetti na ito, padala rin, padala rin sa akin ng tatay ko. Ayan. So, gumagamit lang ako niyang shot glass para patungan ko nung pinaka-imbudo niya. Yun. So, ginagawa ko lang, pagka ako lang mag-isa ang magkakape, dalawang uh, scoop lang nito. So, two tablespoons lang ang uh, aking tansya. Yan. Yan. So, dalawa lang scoop ang ginagawa ko dyan. Habang pinapainit ko na yung tubig, nag-i-scoop na ako niyan. So, mas gusto ko kasi mainit na yung tubig para konting init na lang ay kukulo na kagad siya. Kumbaga parang hindi ko alam eh, basta mas masarap yung dating ng coffee. Yan. So tinataktak ko lang siya para mas pantay yung pagiging, yung pagkakabro niya. Yan. So nilagay ko na yung mainit na tubig. Lagay natin to. Yung ilalim nga po pala nito, yan, itong, yan, yung hawak ko, yan. May strainer po yan, hindi ko lang naipakita. Pero may strainer yan sa ilalim. Yan. So dun lalabas yung, mamaya makikita nyo kung paano siya gumagana. So ginamitan ko lang ng basahan para hindi ako mapaso. Twist lang. Meron naman siyang pinaka-thread. Then ayan, antayin na lang natin siyang kumulo. So yung init niyan, yung pressure, yun yung magdudulot ng uh, pressure pataas sa tubig. Siya rin yung magbubrew doon sa coffee. Yan, so aantayin lang natin para makapagkape na tayo ng masarap-sarap.
Konti na lang. Mabilis na lang ito dahil ininit na natin yung tubig eh. Yun. Mamaya pakita natin si Mingming. Update tayo kay Mingming kung ano nang nangyayari sa kanila. Ayun, medyo nagmo-moist na. Yun, ayun na siya oh. Yan, masarap na kape na. So, ganyan gumagana ang moka pot or Mocha Express. Grabe, napakasarap na kape pagka ganyan. So, every morning, ganyan ang kinakape ko. Yung. So, patayin na natin. Okay na. Pwede na tayo magkape. Salin na natin sa ating uh, favorite na mug. Ayan o, sarap. Actually, parang, uh, pina, parang brewed coffee na yung dating niya. Kasi dinamihan ko na rin yung tubig eh. Para hindi na rin ako magdadagdag. Dire-diretso inom na. Yan, solve na solve na ako niyan sa umaga. Uh, re- ready to work na kagad pagka ininom ko yan. Naka-fasting din naman ako. So sa morning, di ako kumakain. Yan lang, black coffee lang. Kain ko na tanghali. Ay, grabe, sobrang sarap talaga. So ito si Mercy, as usual, laging tulog. Tulog, tulog. Ito si Mingming. Ayan yung nanay nila. Mm. Ang payat. Lagi niya kasi pinapauna yung mga anak niya na kumain. Pag binigyan niya namin ng pagkain sila, hanggat di pa nakakain yung mga anak niya, hindi siya kakain. So pagkatapos tapos na yung mga anak niya, tsaka siya kakain. Ito si Mercy. Mm, si Mercy ulit ang nadatnan ko. Yung dalawa siguro naglalaro na. Wala na rito eh. Nakabukas lang naman yung cage. So pumapasok lang sila dyan pag gusto nilang matulog. Hmm. Mercy. Yun lang po. Ingat.